Ang mga taong naninindigan para sa katotohanan ay ang mga taong handang sakripisyo ang kanilang mga sarili. Tumatayo at lumalaban kahit na walang masasandalan. Sila'y gaya ng malalaking puno na nanatiling nakatayo sa gitna ng malakas na unos. Mabuwal man, babagsak silang gaya ng mga buto na patuloy na sisibol at yayabong upang ipagpatuloy ang laban sa susunod na mga panahon. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan nang sinubukan sa kanyang paninindigan. Makailang ulit nakipaglaban para sa mga taong sumusupil sa katotohanan at nananatiling mababang loob at hindi nagpapaimpluwensya sa mga umaastang mayroong malakas na kapangyarihan kahit pa ang katumbas nito'y ang karerang inalagaan sa loob ng mahabang panahon. Ang kwento ng pakikipaglaban ni General Benjamin Magalong o yung tinaguriang Soldier of Truth. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Benjamin Bañez Magalong sa totoong buhay ay mas nakilala din ng lahat sa pangalang Benji. Anak ni Severino Magalong Senior, sila ay tubong Baguio City. Nauna siyang nag-aral ng elementarya at high school sa noon ay Saint Louis Boys High School bago pa man ito naging universidad. Nang pumasok siya sa P M A, naging matalinong kadete itong si Benji. Magna cum laude siya at naging bahagi ng P M A Sandigan Class of nineteen eighty-two. Pagkalabas dito, pumasok siya sa hanay ng Philippine Constabulary at napasama sa sixty-second Battalion sa probinsya ng Abra. Ito yung panahon bago matapos ang martial law, panahon din ng kasagsagan ng pananalasa ng mga rebeldeng N P A sa norte kung saan regular na nakakaranas ng malalaking casualties ang sixty-second Battalion dahil sa sunod-sunod na pang-aambush ng mga rebeldeng komunista. Pero sa pagpasok ng batang Lieutenant Magalong sa kanilang hanay, unti-unting nasugpo ng constabulary ang mga armadong pagkilos sa kanilang nasasakupan. Dahil sa kanilang walang humpay na operasyon, dumating sa puntong nauubos na rin ang mga rebelde kung saan hindi na hihigit pa sa limang komite na lang ang nananatiling nakatayo, at dito naman nakilala si Father Balweg dahil sila na lang ang natitirang lumalaban sa gobyerno noon. Ilang beses ding nasugatan si Lieutenant Magalong sa pakikipagbakbakan sa mga komunistang ito.
Taong nineteen eighty-six nang pumutok ang rebolusyon noon, isa si Lieutenant Benjie Magalong sa gumanap ng napakalaking papel para mapanatili ang kapayapaan. Mula sa kanilang detachment sa bayan ng Buguias sa Benguet, kinausap niya ang kanyang mga kasama at magkakasamang nanindigan para sa kanilang mga prinsipyo. Tumiwalag sila sa hanay ng constabulary at tumulak patungong Baguio gabi ng ikadalawamput tatlo ng Pebrero noong taon na yun. Nakipagdialogo sila sa mga nagpoprotesta doon, pati na sa mga kapulisan, at pagkatapos ay dinisarmahan nila ang buong pwersa ng himpilan para maiwasan ang karahasan. Hinayaan nilang magrally at magkaroon ng programa ang iba't ibang sektor doon nang walang panghaharas na nagaganap. Kinilala ang pagkilos na ito ni Magalong na malaking bahagi ng kapayapaan sa syudad noong kasagsagan ng rebolusyon. Napromote siya sa pagiging Captain Magalong. Pagpasok ng dekada nobenta, napaasay naman siya sa isa pang lugar na puno ng karahasan. Sa Agusan del Norte, napadestino si Captain Magalong na lalo pang nagpahinog sa kanya sa mga labanan dahil hindi lang basta komunista ang nakakalaban nila dito, kundi pati ang pinagsama-samang elemento ng mga rebeldeng Kristiyano at Muslim at mga terorista. Pagka-uwi galing Mindanao, napaasay naman siya sa C I D G na isang ahensya ng mga otoridad na pinakaayaw niyang hawakan dahil sa laganap na pamumulitika at iskandalong kinasasangkutan ng ahensyang iyon, ayon kay Magalong. Kaya't hindi niya nais maglingkod doon dahil hindi niya ito mundo. Ito naman yung panahon na kabubuwag pa lang ng Philippine Constabulary at Integrated National Police para gawing Philippine National Police o P N P. Mula sa C I D G, napalipat si Magalong sa Special Action Force o S A F na nagustuhan naman niya ng husto. Sa S A F pa siya lalong nakilala dahil ayon pa kay Magalong ay para lang siyang nasa Philippine Constabulary pa rin na kung saan ang aksyon ay nandoon. Naging Special Operations Battalion siya sa S A F na silang counter-terrorist group ng P N P. Naging battalion commander siya sa Mindanao na kung saan sakop ng kanilang operasyon ang mga lugar ng Basilan, ng Jolo at Cotabato. Naging commander siya simula nineteen ninety-seven hanggang taong two thousand one. Lalo pang naging matunog ang pangalan ni Magalong noong panahon ni noon ay P N P Chief Panfilo Lacson, pero nung mapababa sa pwesto si President Erap, nagsimulang mapuno ng kontrobersya ang kanyang karera. Palibhasa ay naging mainit sa bagong pamunuan, una na siyang pinag-initan ng mga taong malapit sa bagong administrasyon. Inakusahan siya ng planong asasinasyon sa Pangulong J M A. At habang siya ay naiimbestigahan, ipinadadala si Magalong sa mga pinakamapapanganib na lugar dito sa bansa upang doon idestino. Ibinalik siya sa Cordillera noong two thousand one at muli siyang dinala sa Mindanao noong two thousand three. Panahon naman ng pamamayagpag ng teroristang Jemaah Islamiyah noon. Pero hindi nagpasindak ang isang Benjie Magalong saan man siya napapatapon.
Buwan ng Marso taong two thousand five, nang malinis muli ang kanyang pangalan, ibinalik siya sa S A P sa nauna niyang pinamumunuan. Pero ilang linggo pa lang ang nakakaraan nang masubukan muli ang kanyang katatagan sa pamumuno. Pilit palagi siyang dinadala ng kapalaran kung saan may aksyon. Sa taon ding ito, naganap ang tinaguriang Bicutan Siege kung saan anim na inmates na miyembro ng teroristang Abu Sayyaf ang nangagaw ng baril habang nakakulong sa Camp Bagong Diwa sa Bicutan sa Taguig. Nakisimpatya sa kanila ang marami pang mga teroristang nakakulong din doon. At makalipas ang isang araw na bigong negosasyon dahil sa walang isang salita ang kanilang kausap, sa pangunguna ni Magalong, inatake ng animnapu't apat na S A F troopers ang mga terorista kung saan nagkaroon ng matinding labanan sa loob ng nasabing kampo. Nakuhanan pa ito ng live sa lahat ng mass media platform sa bansa, ngunit tanging mga usok lang, putukan ng baril at kislap ng mga ito ang kanilang nakuha dahil masyadong mapanganib lumapit. Sa paghupa ng bakbakan, bulagta ang dalawamput pitong mga terorista, bukod pa sa mga sugatan at mga sumuko. Pero ang pinaka nakakapangilabot na pangyayari sa lahat ay may tama ng dalawang bala ang helmet na isinuot ni Magalong pagkatapos ng laban, na kung di dahil doon ay di sana'y maagang natapos ang kanyang kasaysayan sa pagbaon ng dalawang bala sa ulo. Ang makasaysayang helmet na ito ay nananatiling nakadisplay magpasa hanggang ngayon sa kanyang opisina na nagpapaalala sa kanyang pagiging walang takot na mandirigma. Taong two thousand five pa rin, nang maganap ang Battle of Gawang sa bayan ng Datu Saudi Ampatuan sa Maguindanao. Apatnapu't walong S A F troopers lang sila noon laban sa apat na daang M I L F. Napin down sila ng mga kalaban at hindi makaalis sa kinalalagyan nila, pero sa pamumuno ni Benjie Magalong, nadepensahan nila ang kanilang hanay hanggang sa dumating ang reinforcement mula sa Air Force at sa artillery na ikinasawi ng maraming kalaban habang iisa lang ang sugatan sa hanay nila at walang namatay. Pagsapit ng eleksyon taong two thousand six, naganap ang pinakamalaking pagsubok sa kanyang karera nang magamit ng mga maruruming politiko ang mga S A F troopers na mangagaw ng balota. Hindi ito nagustuhan ni Benjamin Magalong, kaya't bilang Chief of Staff ng S A P, hindi siya papayag na magamit sa maruming politika ang mga S A F Commandos niya. Kasama sina General Marcelino Franco, General Danilo Lim ng Scout Rangers at Colonel Ariel Querubin ng Marines, pinamunuan nila ang isang standoff na dala ang tatlong daang Scout Rangers, apat na daang Marines at sanlibong mga S A F Commandos na may dalang ilang tangke para ipakita sa pamunuan ng sandatahang lakas na hindi sila nagpapagamit sa karumihan ng politika sa bansa. Pero sa halip na pakinggan ang kanilang hinaing, silang lahat ay inakusahan pa sa kasong rebelyon.
Nakulong si Magalong sa loob ng tatlong buwan habang ginagawa ang investigasyon sa naganap na standoff. Pagkalabas niya, ay nilagay siya sa floating status kung saan hindi siya binigyan ng assignment sa loob ng ilang buwan. Dahil sa kanyang paninindigang ito, inakala ni Magalong na doon na natatapos ang kanyang karera. Kaya't nagpasya siya na iwan na lang niya ang hanay ng kapulisan. Pero sa bantang pag-alis na ito, nabigyan siya ng bagong posisyon at na-appoint bilang Regional Director ng P D E A. Sinikap niyang makabalik sa S A P pero nanatiling siyang naka-floating status, kaya't sa pagkakataong ito ay nagdesisyon siyang tuluyan na ngang mag-resign kasabay ng paglilib ng isang buwan. Buti na lang, mga huling buwan na ito ng pamumuno ni Pangulong G M A na sa kanyang administrasyon nayurakan ng husto ang kanyang karera. Nang desidido na siyang tapusin ang kanyang paglilingkod bilang alagad ng batas, si Pangulong Noynoy Aquino mismo ang pumunta sa kanyang opisina at ibinalik ang kanyang karangalan. Muling binuhay nito ang kanyang karera kasabay ng pag-promote sa ranggong general. Naging P N P Regional Director siya sa Cordillera. Sa kanyang panahon na ito, sumikat ang Abra, hindi na bilang pugad ng mga komunista na gaya ng kanyang naunang laban dito noong nasa constabulary pa siya, kundi napalitan ito ng mga armadong private armies ng mga politiko doon. Pumangalawa sa Mindanao noon ng Abra pagdating sa karahasan, lalo na kapag sumasapit ang eleksyon. Pero sa pangunguna ni Major General Benjamin Magalong, napatahimik niya ang probinsya kung hindi man tuluyang nawala ang mga private armies na ito. Si General Magalong ay nanatiling mahinahon at mababang loob sa kabila ng kanyang mga narating. Napakaamo niyang mangusap at napakadaling lapitan. Sa katunayan, hindi niya inilalagay sa kanyang mga calling card ang kanyang ranggo at posisyon. Palatandaan ng kanyang pagiging mababang loob. Sa halip, kung makakatanggap ka nito, makikita mo lang na ang nakasulat ay Benjie Magalong, Public Servant. Habang siya ay nasa Abra, hinugot siya doon ni noon ay D I L G Secretary Mar Roxas para ilagay muli siya sa C I D G, ang ahensyang sobra niyang inaayawan dati pa dahil sa kultura ng politika at korupsyon. Wala siyang magawa kundi sumunod sa utos at habang nasa pwesto ay nakahanap siya ng pagkakataon para makapagpalit ng posisyon kay General Calima na Direktor ng Intelligence. Dahil talagang boring na boring si General Magalong sa C I D G sa simula pa lang. Taong twenty fifteen, bago pa siya makapagretiro, nang muling masubukan ang kanyang pagiging Soldier of Truth. Nang maganap ang Mamasapano Massacre kung saan nasawi ang apatnapu't apat na S A F Troopers na karamihan ay malapit sa kanya dahil talagang ang pagiging S A F Commando lang ang naging buhay niya bilang alagad ng batas. Masakit ito para kay General Magalong, kaya't noong siya ay nabigyan ng pagkakataon para pangunahan ng investigasyon sa trahedyang naganap, walang nakapigil kay Magalong na ilabas ang katotohanan.
Marami ang lumapit sa kanya at nagwiwika na maghinay-hinay sa ginagawa nitong investigasyon o dili kaya ay nakikiusap na wag na niyang ilabas ng tuluyan ang resulta ng ginagawang investigasyon. Pilit nilang inuimpluwensyahan si General Magalong, ngunit walang makakapigil sa kanya sa pagsisiwalat ng katotohanan kahit pa ang maging katumbas nito'y ang kasiraan ng kanyang higit tatlong dekadang karera. Mag-isa man siyang maiwang lumalaban, patuloy siyang maninindigan gaya ng isang puno sa gitna ng unos. Mabuwal man, patuloy siyang babangon at yayabong para isiwalat ang katotohanan na siyang magpapalaya sa lahat. Buwan ng Marso taong twenty fifteen, makalipas ang dalawang buwan ng investigasyon, matapang na inilabas ni General Magalong ang report. At kasaysayan na nga ang makapagsasabi. Sumentro ito sa kakulangan ng koordinasyon sa chain of command ng pinakamatataas na pinuno ng bansa na silang may pagkukulang sa trahedyang naganap. Tahasang binanggit ni Magalong ang Pangulong Noynoy Aquino na kahit pa siya ang tumulong para makabalik sa kanyang karera ay walang pakialam kung sa ngalan na ng katotohanan ang pinag-uusapan. At kung meron mang pagkakamali si Pangulong Noynoy, yun ay siya ang naglagay kay General Magalong sa posisyon kahit siya ay hindi sasantuhin kapag nagpatupad na ito ng batas. Kasama ni Pangulong Noynoy, nadiin din sina General Alan Purisima at S A F Chief Getulio Napeñas. December fifteen ng taong twenty sixteen, sa wakas dumating na rin si General Magalong sa edad ng mandatory retirement at natapos ang kanyang kulang-kulang na apat na pung taong pagseserbisyo bilang alagad ng batas. Sa kabuuan, nakatanggap siya ng isang daan animnapu't anim na medalya ng karangalan, pagkilala at kabayanihan buhat sa military at sa P N P na kanyang pinaglaanan ng buhay. Bukod pa dito ang iba't ibang parangal at pagkilala mula naman sa iba't ibang sektor ng lipunan. Pagkatapos niyang magretiro, si General Benjie Magalong ay nakapagtrabaho sa Steel Asia. Naging direktor din siya ng Philippine National Oil Company, kumandidato at nanalong mayor ng Baguio City kung saan nakalaban niya ang pinakamalalaking kalaban sa lungsod nila. Naging National Chief of Contact Tracing Czar din siya ngayong panahon ng pandemya. Pero ang lahat ng yan ay bonus na lang sa kanyang napakakulay na kasaysayan. At sa paparating na eleksyon twenty twenty-two, muli siyang makikipagsapalaran para sa kanyang ikalawang termino. Ang mga taong naninindigan para sa katotohanan ay ang mga taong handang isakripisyo ang kanilang mga sarili, tumatayo at lumalaban kahit na walang masasandalan. Sila'y gaya ng malalaking puno na nananatiling nakatayo sa gitna ng malakas na unos. Mabuwal man, babagsak silang gaya ng mga buto na patuloy na sisibol at yayabong upang ipagpatuloy ang laban sa susunod na mga panahon.
Ikaw kaibigan, minsan ka na rin bang nagkait ng katotohanang dapat ay nilalantad mo sa lahat? Naiimpluwensyahan ka rin ba ng mga taong pinapakinabangan mo? Ganyan ka ba tumanaw ng utang na loob? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli. Paalam!